Yun mga Abel, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. At mag-aabang ulit tayo ng mga ibon natin ngayong Wednesday. Pasensya na at medyo minamalat-malat tayo. So yun nga, uh, nirelease yung ibon natin sa Urdaneta, Pangasinan ng six fifteen. Maaga. Medyo ano kasi ito mga Abel, medyo makulimlim kasi yung panahon natin yan. No? Pero as of now, meron ng mga nag-clock sa ano, sa parting Mexico. So yun nga, ah... Uh, nasa one one yung speed nila. Ngayon, ang speed pa natin is nasa one two pa kasi seven forty-six pa lang ngayon. So, tingnan natin. Inilaban natin sa pooling si, ano, si Balloon seventy-three. Kasi laging nangunguna yun eh. Kung sakasakali, tatlong, uh, pangalawang beses niya ng ano, pangalawang beses niya ng pumasok sa ano, top ten kung sakasakali nung kung inilaban natin. Ngayon, Uh, inilaban natin para malaman natin kung talagang papasok siya sa overallan o sa pooling man lang. Mm. Then yun nga. Uh, bale, ilan ba sinakay natin? Lima, lima yung sinakay. Lima yung sinakay pa rin natin. Dalawang all bird si Palawi at saka si Banlon, tapos yung tatlong young bird natin dun sa kabila. So, tingnan natin. Yung si three bar kasi, three bar dito, nasa pare. Kasi yun nga, nabutasan siya. Uh, gusto ko sana, pa, parang bala ko ilipat na lang sa T G R C. So possible, maging anim yung panlaban natin sa T G R C. Then yung isa naman na Peter B na nabutas sa ano, sa P U F, idediretso natin yon kasi nakalaban yun sa Patibayan. Sayang no? Hindi diniretso ni ano. Na wrong way malamang si ano eh, si Tribar eh. Umuwi naman siya eh. Wrong way lang talaga siguro yan. Tsaka ngayon, kondisyon na yung ibon. Si ano naman, si Red Pepper naman at saka si Peter B, hindi natin uh, minidtos kasi nga uh, yung first primary niya sa dulo, ah, sa dulo ah, ano, uh, maigsi pa. So ngayon, masakit yun. So papahabain lang natin. I- ikikip lang natin si Red Pepper para kasi baka in case na isinakay natin yan o iti-training natin. Mamaya kasi may training pa. Ang training mamaya ay season Pangasinan doon naman sa P F S doon sa bagong club. Parang hindi na muna ako magmimitos dahil nga uh, baka kasi magdugo yung ano niya, pinakabagwis. Kaya hindi natin siya kailangan i-mitos. Skip na lang natin. Kasi Laoag na tayo nun eh. Medyo malayo-layo kaya kailangan i-ano natin. Uh, huwag natin pahirapan yung ibon. So paliliparin naman natin ngayon yan no, ngayong umaga, pati hapon. Ganoon din sa Thursday, umaga at hapon. So tingnan natin kung sino yung ano, mauna natin kung marorompik ba tayo o hindi. Tara, samahan nyo akong mag-abang.
So yun mga kabel, para meron na ako nakita nagpa, nagkaklay. Ewan ko kung sino to. Ayan, dalawa. Nako, Diyos ko. Ayan, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Nagsabay-sabay ibon natin. Pasok, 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 pasok. Pasok na, pasok na, pasok na. Pasok na. Ay, ayan ang ayaw ko dito. Na, na ano siya. Nagugurdo siya pagka ganyan, no. Pasok, pasok, pasok na. Pasok na, pasok na, pasok na yun. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Yun, clock muna natin. So yun mga kabel. Ah, papasukin natin yung ibang ibon natin. Ayun, oh. Apat na sabay-sabay pala yung ibon natin. Ito pa, isa. Pasok, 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 pasok. Hmm. Naiklak lang natin yung ibon natin. Si ano, one one forty-six ang speed niya. O, tingnan natin to. Ayun, tumambay pa yung dalawa doon. Tumambay pa si ano, si... Ayun, yung dalawa, oh. Tumambay pa. Ay! Ano lang pala. May kasama pala tayong dagit na isa. Si ano yun? Si Peter B. Si Palawi pala yung isa. Tatlo lang pala magkasabay ibon natin. Aray ko. Ba't nagtatambay pa yun yun na mahirap eh. May kasama tayong ibang ibon. Buti na lang si ano, si si Banlon seventy-three. Rekta kagad pagbaba, pasok agad dito. So yun oh. Ayan oh. Yung ibon natin. Mm. Ang ito yung sticker niya, ang speed natin is one one forty-six mga ka-B L. Oh. Yung inilaban natin ng fundraise nung linggo, ayan oh. Kasabay niyang umuwi. Oh. <clears throat> Ayan, naipag-away muna dito. Teka lang. Nakikipag-away dito, teka lang. Nakikipag-away dito. Dito ka, dito ka. Hindi ka naman dyan eh. Hindi ka naman dyan eh. Hindi naman yung teritoryo mo eh. Ayun oh. Yun. Yan, si Palawi oh. Pasok, pasok, pasok. Ayan. Ayan si Palawi. Sino yung stick natin? Hmm. Ayan si Palawi. Pasaway. Kaya mahirap ilaban sa ano eh. Sa pooling eh. Pasok, pasok. Ayan. Nalalagas na yung ano natin, yung pinaka screen natin, oh. <laughs> Lagas na, oh. Ayan, oh. Ayan yung asawa niya. May kasama palang dagit. Ayan, oh. May kasama palang dagit tong mga to. Bali, tatlong sabay-sabay ang ibon natin. Mm. Alright. Galing. Mm. Galing ni Banlon.
Banlon seventy-three. So, abangan nga natin yung iba. Paparating na yung mga yun. Ayun mga Abel, eto pa. Si ano? Si Litar. Pasok na Litar. Pasok, Litar, Litar. Pasok, pasok, pasok. Pasok na Litar. Hmm. Alright. Ah, kumpleto na pala ibon natin dito. Kumpleto na pala. Ito pala yung isa. Bali tama. Ang dumating sa ating ibon kanina is lima kaagad. Kaso, dagit yung isa. Ito yung kasama nila, oh. Bali ito. Then ito. Tapos yung si ano, si Palawi. Tapos si ano, Banlun seventy-three, yun. Tapos ito. Yan. Si Litar. So yun mga Abel, no. Ah, yung ibon natin is pang number, kumpleto na ibon natin mga Abel, no. Ang ibon natin is pang number seventeen sa clocking. Ma- number seventeen sa clocking yung ibon natin. Sa ano naman, sa bracket naman is number four siya sa clocking. Sayang, hindi natin nakuha yung ano, yung yung winner take all. Lumabang kasi tayo ng winner take all ng sixty. So, matulin nga talaga to, ibon na to. Matulin to. Aray, aray oh. Tapang, di ba mga Abel, oh? Solid mga tapang, oh. Tatlo nga, eh, trekking yan eh. Oh. Si Peter B, si Banlun, uh, Peter B. Hmm. Panay letter B kayong tatlo eh. Nanga ano kayo eh. <laughs> So, yun. Ganda ng pauwi natin. So, for the meantime, uh, tapos na yung pag-aabang natin. Mamaya, babalikan ko kayo. Magluluto muna tayo.